sa Ama. Ama, maawa ka. Itinata itinataas ko ang aking mga kamay. Bas Basan mo ang lahat ng nangalito. Gusto ko sana bago umuwi ang mga kapataang nakikinig sa akin ay maiwan sa kanila ang aral ng Diyos kung papaano sila magkakaroon ng magandang kinabukasan. Alam po hindi magtatagal ang mga magulang na sa ngayon ay kumukupkup sa inyo. Bukas makalawa ay aalis sila sa mundong ito. At sa panahon yun, kayong mag-isa ang magdadala ng pasali ng inyong buhay. Kaya't ngayon pa, maaga pa, paghandaan ninyo kung papaano kayo ditindig pagdating ng panahon yun. Sino ang pinapangakuan ng Diyos ng maunlad na kinabukasan, magandang kinabukasan sa hali ng mga anak. Pakinggan ninyo ang aral ng Diyos sa Epeso 6.1-3. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon sapagkat ito ang dararapa. Tuloy. Italang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako Ganito ang pangako. Ano? Ikaw ay giginhawa niyo? at lalawid ang iyong buhay rito sa lupa. Sino ang tinapangakuan ng Diyos ng magandang hinaharap, kaginhawaan at paglawid ng kanyang buhay? Siguro hindi napapansin ng iba ito. Pero sa Biblia ito, unang utos na may pangako. Unang utos na may pangako sa ang lahat ng utos ng Diyos, ni kalakit na pangako, pero ang kaula-ulahan na nilakipan niya ng pangako, ang utos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sundin mo ang iyong magulang kapag kang ipinatutupad sa iyo ay alang-alang sa Panginoon. Kaya kung tatanungin niyo ako, mga anak, mga kapataan, paano ho gaganda ang kinabukasan ko? Depende sa pratong ginagawa mo ngayon sa magulang mo. Pagka masama ang trato mo sa magulang mo, paglapastaran ka sa iyong ama at saka sa iyong ina, kakainin mo yan pagdating ng araw. Aanihin mo ang masamang kamalasan sapagkat susumpay ng Diyos ang lapastalan sa kanyang mga magulang. Pero gusto mong ikaw ay guminhawa, gusto mong sundang ka ng magandang kapalaran, Pagsilbihan mo ang bagulang mo, hindi naman yung pagsisilbi katulad ng isang alipin. Igalang mo at lalo na pag ang ipinatutupad sa iyo ay ang kalobat at ang aral ng Panginoon. Ang hindi mo lang susundin, pagka ang magulang mo hinihikahit ka sa sumamba't lumuhod sa ibang Diyos kung hindi mo siya ka pa ng palataya, yun. Hindi masamang salansagin mo yun sapagat hindi siya ang sinasalansang uron, kundi yung maling pananampalataya. Pero ang magulang mo ay Iglesia ni Kristo, Pinalaki ka sa mga bagay ng Iglesia. Pero ayaw ka sumunod. Mga kapatid, tandaan ninyo. Ako, pinag-aralan ko yung kasaysayan ng mga pamilya sa loob ng Iglesia. Wala pa Wala pa. Wala pa na pinagpala ka na nalapas na ng mga iglesia. Wala Hindi kayo ang nagbibigay ng kapalaran ng Diyos. Tandaan nyo. Kahit na anong dulong ang marating ninyo, kahit na anong kalaman ang mapunta sa inyo, pagka kayo binawian ng grasya ng Diyos, hindi kayo uulat, hindi kayo magtatagumpay. Sana kasalala yung pagtatagumpay. Pinagdidiinan ni Apostol Pablo, sundin mo ang iyong magulang, igalang mo ang iyong ama't ina. yan ang unang utos na may pangako, ang pangako, ka, lalawit ang iyong buhay dito sa lupa. Kaya, ano po ang hinanakit ng Diyos sa ilan sa mga tambahayan na hindi ko gustong iwan ang mga talatang ito sapagat yung iba, sa ko sila naghihinanakit? Pag nakikita nila ang kaawa-awang kalagay ng tahanan, kaawa-awang kalagay ng tambahayan, kuminsan nakapaghihinanakit ang magulang na sasabi niya sa Panginoon Diyos, bakit mo ginawa ito sa akin? Ang aking mga anak ay nagugutom. Ang aking mga anak, hindi ko mapapag-aral. Ang mga may sakit, hindi ko na maipagamot. Kami ay lumalawi sa kahirapan. Bakit mo kami pinabayan? Kung nakapagsasalita ng ganyan ang isang magulang o ang isang anak, pagka sinagihin na napit sa Panginoon Diyos, ang Diyos man, meron ding hinahanap. Meron din siyang hinanakit sa mga magulang, sa mga sambahayan. Ano po yan? Bakit kang iba'y hindi niyo pinagpapala? Ganito ang sabi sa 17 hanggang 18. Ganito ang sabi ng pananlang Israel, ng Panginoon mong sa'yo'y tumubos. Ako ay ang Panginoon ay yung Diyos. Tuturo kita para kaumulat. Bakit yeah. nubayang kita sa angkaman pumunta? Uh -huh. Kung sinusunod mo lang ang baga -utos ko, pagpapalasan ay dadalil sa iyo parang ilog na di natutuyo ang agos. Pagumpay mo sana ay sunod-sunod. Parang dating ng alon sa dalampasin. Ano po ang sabi ng Diyos sa mga naghahanap ng kanyang kalinga? Sa mga naghihinanakit pagka hindi tumatanggap ng pagpapala. Ang sabi ng Diyos, ako ang nagtuturo para ikaw ay umulad. Ako ang pumapatnubay saan ka man pumunta. Pero kaya kita hindi pinagpala, sinunod mo sana ang mga utos ko para ang pagpapala ay dumaloy sa iyo. Alam niyo, mga kapatid, sa inyo nakarating ang mga araw nito iyo. Pero siguro, inilalaan ang Diyos na pagpapala sa iyo. Kaya siguro kayo nagpupumamot, nagumising at pumunta ng mahala sa bahay sa mahala sapagkat meron palang inilalaan ng Diyos na pagpapala at biyaya ng Diyos. At ngayong narito na kayo sa kanyang banal na paningi, Mang kapatid, inaantay ng Diyos ang inyong reaksyon. Inaantay ng Diyos ang inyong pagtugon. Kung papaano nyo tatanggapin sa buhay ninyo ang mga narinig ninyong aral. Alam ko ang suliranin ng tahanan. Alam ko ang suliranin ng maraming sambahayan. Pero dumating na ang pagkakataon na tayo ay pinagsasalitaan ng Diyos. Hinahanap niya ang pagmamahal sa Kanya. Hinahanap niya ang pagsunod sa Kanya, ang pagtalima sa Kanyang kalobos. Kaya niya pinipigil ang pagdali ng mga piyay. Kaya ako ay magmamakaawa maka. ng Maawa ka sa'yo pa. mo ang Diyos. Tama mo ang mga kapatid ko sa lukang ito. Tignan mo ang kanilang kalagayan. Hindi man sila magsalita sa iyo. Patid mo ang sumirali ng bawat Pero gusto nila amang makasunod sa iyo. Kaya nga sila pumasok sa iyong iglesia. Kaya nga nila tiniis ang pagtataknil ng ama't ina na hindi nila palataya. Kaya nila tiniis ang lahat ng mga paghuhusin sapagkat mahal sa nila ama. Gusto nilang pagsimpihang katigip sa lahat ay makasabot kapag nating ang tanilang araw. Kaya naman ngayon, tinilinig ko sa inyo, alika, babain mo ng basbas. -bas. Unahin mo mga ama, ang mga ama'ng nagaharap ng isang usuhay. Mamaya lalakad na naman sila Ang ba ni hindi alam kung saan sila Makakakita ng pagkakakita Pinihiling ko sa iyo Pakilang pista na sa langit Halika na yun sa mga ama Ituro mo sa kanilang mga pa Sa kanilang paningin Sa maroon ng biyaya Na maayong minas nila sa kanilang tahanan Basbasan ulit ng mga ina Na diyan tumatanggap ng biyaya kung maliit man ang tinanggap nila araw-araw, ikaw na ang pahala. Paspasan mo, palaguin mo sa loob ng tahanan, sa pumag ng pagpapalang ibibigay mo para makasapat sa pangangailangan ng sambayan. Ama, pagka dadalamin sa iyo mga anak mo ito, pagka sila sa iyo, pag may ng sambayan, na yung paa inaanyayahan na kita, Ama, Dalawin mo ang sampahay ng iyong mga anak at kilipagtibayin mo na ikaw ay hindi magpapabaya sa kanila. Basbatan mo kanilang mga Pahala Bahala ka na sa kanilang buhay. Bahala ka na, Ama, sa kanilang pinakumasa. At ang mga anak na narito, ang mga magulang ay hindi pa iglesa ni Cristo. Ikaw ang kanilang magulang. Bahala ka na rin sa kanila. Tawagin mo ang mga magulang nila at tinitulungan mo na makapanindigan hanggang sa wakas. Tumayo kayo tayo para nalangin.